Hello guys, this is Kuya Dong. Alam nyo ba na ang sabi ng ibang author ay ang pinakamalaki, pinakamabigat at pinakamahirap na kalaban natin ay ang ating sarili din? Yes, mga kaibigan, mga kapatid, si Satanas ay nandyan. Pero tandaan nyo ito mga kaibigan, si Satanas ay andyan lang para tayo ay i-tempt, para tayo ay uh, i-tempt or tayo ay tuksuhin na gumawa ng kamalian or gumawa ng mga bagay-bagay na salungat sa kalooban ng Diyos. Pero ang ultimate decision pa rin ay nasa sa atin kung tayo ba ay magpapatukso or hindi. Tatandaan natin ito mga kaibigan, mga kapatid, si Satanas ay hindi pwede tayong puwersahin na gawin kung ano ang gusto niyang gawin. Andyan lang siya para tayo ay i-tempt or tuksuhin. Kaya ang ultimate decision ay nasa sa atin pa din. Kaya ang katanungan ngayon natin mga kaibigan, mga kapatid, tayo ba ay magpapatukso kay Satanas? Oo o hindi? Just comment down below mga kaibigan, mga kapatid. This is Kuya Dong. God bless ating lahat.